Arestado ang anom na individual sa pigkundisir na anti-illegal gambling operation kan pinagsararong puwersa kan Police Station for Naga City Police Office as in Naga City Mobile Force Company sa Zone 7 Barangay Pakul, Naga City. Pasado alas 9.40 nin banggi kan nakaaging Sabado, Nobyembre 18. Edad 59, 34, 33, 23, 21 as in 18 ang mga sospek asin in intirong residente kang nasambit na syudad. Naaresto ang mga sospek. Matapos na tulos na aksyonan kan ang naresibing sumbong gikan sa sarong concerned citizen dapat sa nangyayaring iligal na sugal sa lugar. Sigun sa Station Commander kan Police Station 4 Kanaga City Police Office na si Police Major Antonio Per Jr. na aktuhan kan sa indang operatiba ang mga suspechado na nagkakawatin billiards asin barahan na may kasabay na pusta. Nakumpiskar sa mga sospek ang 16 na pidaso nin billiard balls, tulong pidasong billiard cue, 52 na pidaso nin baraha asin in 658 pesos na pamusta. Anong ang nyaon duman sa sarong billiaran, sa sarong uh, nagkakarawat sinda billiard game, mm -hmm. po sindang ko yan, bet money, nag-business sabi yung nagpuprostahan, pong itsasan, ano po. Okay. Nagpuprostahan, na kalalakian po ang on duman, gabos po arestado, tagabos hindi ang sa prostahan. Nga uh, aram tama po baga, ang bilyar, uh, kaya po yan, kawat, pero pagpigya halo na po nin kwarta, lalo na po nagpuprostahan, naglalaog na po duman si violation kan PD 1602 o ini pong uh anti illegal gambling law Nahahampang sa kasong pagbalgar sa Presidential Decree 1602 o anti gambling law ang mga suspekto na para na nakaluwas ng kulungan matapos na makapagpiyansa ng tigta 30,000 pesos Sana po ano uh, although sabi nga ni kay nakaka-addict uh, relatively ang sugal pero isipon ta po na ang sa tuya pong bigsu sugal ang sa tuya pong gibo a uh, dega kaya nga ni sinasabing sugal pwedeng gumana pwedeng madaog pero mas maray siguro po, pasiguro kita permit, hindi na kita magsugal, tasayang masalakan sa tuyang sintabo na para nakuta sa tuyang uh, pamilya, para sa diri, para sa pangipukan sa tuyang mga membros ng pamilya. Katakod ka ini, asigurasyon kan PNP na mas papakusugun panindaan sa indang kampanya kontra illegal gambling. Para sa mga baretang tatakbikol, Jennifer Pulinar.